Hi guys! Good morning! So ayan, nandito ako sa likod ng bahay. Hindi, papakita ko lang sa inyo yung bunga ng pipino since may bunga na yung pipino ko. Actually, hindi lang tong first time kong naka-harvest. So, second time ko na to. Isang piraso lang naman. So, ipapakita ko. And bago ako mag-umpisa, short video muna tayo o short intro. So, ito na nga guys. Yay! Excited ako i-share sa inyo yung pipino. Hindi naman siya malaki, so maliit lang. Nandito siya namunga guys. Tingnan nyo. Diba sa ano siya, sa puno siya ng bayabas. Wait, share ko lang ah. So, ayan yung pipino. Ayan. Wow. Aw, at saka masakit. Medyo may mga tinik pala yung ano niya, yung dahon. Tingnan mo naman kung gaano kalalaki yung mga dahon ng pipino, di ba? Ang ingay ng aso. Hindi makagawa ng video. Tadan! Ang cute! May mga tinik-tinik siya, guys. Di ba? Ayun oh. Kailangan na siyang harvestin. No? O kailangan na siyang kuhanin kasi parang ganito lang siya kaliit. Bansot. Pero kailangan na natin siyang kuhanin. So cute! Baka dalawang subo ko lang to. Ayan yung mga tanim namin. Actually, yung husband ko nagtanim niyan eh. Ayan o. Yan. Yan, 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 yan. Yan. Yan, yan, yan siya. Ang ingay talaga ng aso. So, isang peraso lang nakuha ko. Hanap pa tayo. Ito malunggay. Ayan, malunggay. Dito naman sa kabila, andyan yung mga bayabas. Ayan. Mga bayabas. Guwaba. Ayan guys. Malalaki siya actually. Itong isa parang pwede na to eh. Ayan o. Kuha tayo ng isa. Try natin to. Ayan o. Ang daming bunga. Malalaki yung bunga niya. Pero matabang siya. Matabang. Ayun pa. See? Wow.
Hanggang doon sa dulo, nandun yung aking pipino, yan. Tapos eto, guyabano. Actually, kakamukbang ko lang ngayong umaga ng guyabano. So, ipapakita ko sa inyo mamaya kung gaano kadaming na-harvest ng asawa ko na guyabano ngayon. Kasi nag-harvest siya. Ayan, may mga natitira pang maliliit. Pero marami siyang bunga. Na-harvest na kasi. Tayo. Cute oh. Prutas. Pipino. Ah, wala pang bunga yung aking saging. Look at my banana. Banana tree. Wow. Bansot na pipino. Mayroong maliit na pipino dito. Wait, share ko sa... Oh, ayan ang bunga niya maliit. Sayang. Ang bansot siya, oh. Tapos yun, may bulaklak pa. Ayan, may bulaklak pa. Tanim ng kumari ko to eh. Ayan, oh. Patola. May mga bulaklak na yung patola. Ayan, oh. Bulaklak. Sipag ng kumari ko. Tingnan mo. Okra niya hindi pa namunga. Gusto ko talaga yung, ay, oh my goodness, may pipino pa. Look at that. <laughs> Woo! See? Ayos ah, nilinisan na ng kumari ko ah. Sa kabila tayo dadaan. Share ko lang sa inyo yung tinanim niya. Yung tanim niya actually. May bunga na pala. Ang kanyang patola. O dalawang bunga yung patola niya. Sana all. Ayan. Malaki-laki na konti. Ayun pa sa taas. Oh, makakaulam na ng patola. Sipag niya magtanim, di ba? Tanimin lahat ng aking kumari. May papaya. Ito, papaya. Kita niyo ba yung papaya? Dito na tayo. Dito na tayo. Dito na tayo. Oh, shucks. Alam, nag-ikot-ikot lang talaga ako eh. Naghanap ako ng pipino. So, dalawang pipino ngayon. Dragon. Talong. Yung talong. Okra. Ito.
Ah, wala nang bunga dito. Patola. Again, patola. Dito tayo. Kukuhanin natin yung... Hindi niya kinuha yung ano, pipino. Pasaway. May gadalaki ng manok. Ang tanim niya. Ang daming tanim ng kumari ko. Sana all. Manok nila yan, manok. Ayan. Hindi ko nakalimutan ko kung anong tawag ng prutas na to eh. Ayun, may patola pa sa taas. Ayun pa. May God, ang daming patola. Kung gusto nyo nga bumaba yung dugo ninyo, kumain kayong patola. Ano pa to? Ang daming bunga. Ayan, wala na siyang ano, binalutan niya pala oh. Kaya wala siyang kagat-kagat. Good. Yung iba may mga kagat-kagat ng ano, oh, bite ng insect. Ayan oh. Ayan, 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 ayan. Ito wala. Ayan. Wow. So, by the way, pupunta tayo dito sa aking, sa amin. Bakit wala? Sa kabila pala. Ah, kasi may screen. Ayan. So, papasok tayo dun sa kabila para makuha natin tong pipino. Eh, alugbati na puti. Ang ganda ng view dito, guys. Oh. Ah, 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 ah. Binalutan niya na ng ano to? Net. May net na. Para hindi makapasok ang mga bad. Charot. Tara. Ampalaya. Dami niyang tanim, oh. Sana all. Patay, patay. Aray ko. So, for today, arangan natin. Labas puta! Ang asong to, oh. Minura, eh, no? Nakakaasar yung aso. Yehey! Dito lang pala. Akala ko sa labas. Nakikita nyo ba yan, guys? Nag-harvest si Mrs. A ng pipino. Look at that!
Tadan! Woo! Mataba na maliit, charot. Thank you, puno. Kahit hindi ako nagtatanim, naka-harvest, charot. So, ayan guys. Dalawang pipino at isang bayabas. Mukbangin natin to later. Dito tayo dadaan. Ayan oh, ang ganda dito. Grabe yung puti na mukha ko dito ah. Parang may ano to ah. Ang ganda tingnan ng ano. Nakasampay yung patola. Ito patola, patola. Ayan. Patola. Patola. So, dalawang pipino. Kainin na natin ito ngayon. <clears throat> Balik tayo dito sa aking hawla. Aray. Oh my God! Shucks!